Ang advantage nun kasi, kumbaga hindi ka nabibigla nalalabas ng ano, ng kapital.
Opo.
Kasi meron ka ng inahin.
Opo.
Mamumuhunan ka lang dyan yung sa bore, magkano lang yun?
Opo.
900 pesos.
Opo.
Yun lang. Kasi kaya yun yung advantage.
Opo.
Kasi kung bibili ka, ano, kailangan mo may 6,000 ka sa dalawang baboy kasi 3,000 ba ngayon?
Opo, yung pinakamababa na po yun, ano?
3,000. Yung pinakamababa.
Sige po.
Ngayon, kasi ano na siya, buntis siya.
Ah, buntis na naman po to.
Oo.
Opo.
Pinapakain ko siya dalawang beses lang sa isang araw, isa sa umaga, isa sa hapon.
Opo. Ma'am, eto po, ma'am, mga ilang kilong feeds po yung nauubos niya sa maghapon?
Sa maghapon, medyo inaano ko kasi siya.
<clears throat>
Medyo dinadiet ko na siya.
Opo.
Mga 2 kilo pwede na, purong feeds yun.
Opo. Tapos eto, ma'am, ilang pagkapanganak niya, ilang days po siya bago naglandi ulit?
Ano, bago naglandi siya ulit, mga 15 days.
15 days lang po naglandi na.
Bago ano, pagkawalay nung ano, pagkawalay.
Ah, pagkawalay. <clears throat> Ayan.
Hanggat hindi pa nawawalay yung ano, hindi pa siya maglalandi ulit.
Ah, opo. Tapos eto, ma'am, may mga vitamins po ba kayong binibigay sa mga inahin? O wala na?
Wala kami masyado.
Basta diretso na po siya, no?
Oo. Oo, diretso na.
Ayan. Tapos eto, ma'am, kayo na rin po yung nagpaanak sa kanya o may katulong po kayo sa ano?
Siya na lang mag-isa.
Diretso niya na.
<laughs> Diretso na, wala.
Ayos po, no? Magandang baboy ito, mabait. Tapos at least, ma'am, parami na ng parami yung inaanak niya po, ano?
Oo.
Ano pong advice sa inyo, ma'am, yung mga kaibigan niyo na nagbababuyan na rin na ano, na kanino pong similya yung ginamit dito na AI po ba yung ginamit niyo o yung regular na ano lang?
Hindi. Regular.
Opo.
Regular.
Tapos ang lahi po, puti rin.
Oo, puti rin.
Ayun. Ang ganda, oh. Tapos kapag sa unang araw po, ma'am, ng pagbubulog, mga pinapakain niyo pa po ba o hindi na?
Na?
Yung inahing baboy. Kapag pina-AI niyo o pinabulugan.
Hindi. Kailangan hindi siya kumain.
Ibig sabihin sa araw po na na binulugan siya, kailangan diet po talaga siya.
Oo, diet talaga siya.
Ano po, ma'am, daw yung epekto niyon? Bakit po ganun yung ginagawa?
Pag ano daw kasi, pinakain, parang hindi mabubuo yung ano. <laughs> Oo.
Ah, yung mga similya po, ano?
Similya, oo.
<clears throat>
Kaya kailangan i-diet siya.
Opo. Tapos, yung after po, ma'am, niya mabulugan, mga ilang kilo po yung pinapakain sa kanya sa isang araw?
Kunti lang, siguro mga 1/4, ganon.
Hanggang sa parami na po ng parami, the more na tumatagal.
Oo, hanggang sa parami ng parami, oo.
Ayun. Ma'am, advice nyo po sa mga nagbababuyan rin o mga gustong pumasok sa negosyo ng pagbababuyan, paano po sila nila maipagpapatuloy yung babuyan nila at paano po sila pwedeng kumita?
Oo. Sa akin kasi, kung gugustuhin talaga nila, kailangan talaga may kapital.
Opo.
Kasi hindi mo naman pwedeng iasa sa utang.
Opo.
Kasi mabigat yun eh.
Opo.
Kasi pag hindi ka man kumita, mabenta mo na, minsan kulang pa pambayad.
Delikado.
Delikado.
<laughs> Opo.
Kaya dapat kung maisipan nilang mag-aalaga, yung kaya lang sa income nila para masustentuhan nila sa pagkain.
Opo. Opo. Yung pagkain.
Oo.
Importanteng importante po ba ma'am yun talaga?
Importante yun. Kasi kung wala ka naman pang suporta, mga ano pa lang, bebenta mo na, malulugi ka doon.
Kapag mababa yung timbang po, ano?
Oo, kapag mababa yung timbang.
Opo.
Kasi wala ka naman, ang choice talaga ng iba, no choice na ibibenta na kasi wala na pang suporta sa pampakain.
Opo. Ayan, yun ma'am yung isa sa mga dahilan kung bakit nalulugi yung ibang mga hog raiser.
Oo, yun yung, oo, kasi pag mangungutang ka ng feeds, may porsyento yun.
Opo. <clears throat>
Tapos, minsan, kung medyo hindi pa maganda yung pagkaalaga, di hindi din maganda yung tubo ng laki ng baboy, wala na, lugi ka na doon kasi sa isang baboy, ang pinakamalaking kita mo lang naman dyan is 1K.
Tubo, laki ng baboy. Opo. Opo.
Yun na yung pinakamalaki sa isang baboy.
Opo.
Oo.
Tapos sa ano naman po ma'am, ano po yung advantage ng meron kayong sariling inahing baboy kumpara sa wala?
Ang advantage nun kasi, kumbaga, hindi ka nabibigla na lalabas ng ano, ng kapital.
<clears throat> Opo.
Kasi meron ka ng inahin.
Opo.
Mamumuhunan ka lang dyan yung sa bore, magkano lang yun?
Opo.
900 pesos.
Opo.
Yun lang. Kasi kaya yun yung yung advantage.
Opo.
Kasi kung bibili ka, ano, kailangan mo may 6,000 ka sa dalawang baboy kasi 3,000 ba ngayon?
Opo, yung pinakamababa na po yun ano?
3,000. Yung pinakamababa.
Ay, mas bumaba pa po.
Mas bumaba pa, oo.
Talagang sagaran talaga yung mga hog raiser natin po ano?
<laughs> Sagara na. Kasi nung during pandemic, ang mahal nun ng biik, umabot nga siya ng 5,000.
Opo. Opo. Opo.
Oo. Ngayon, mababa na kasi marami na din ang may mga inahin.
Opo.
Tapos, medyo yung mga hog raiser, naglaylo yung iba kasi nga halos lugi kasi sa sobrang mahal ng pakain.
Kumbaga nag-convert po sila no? Opo. Opo.
Yun lang naman.
Talagang yung apektadong apektado po ano?
<laughs> Oo. Ang layo nga ng ano, ang mahal ng pakain tas sobrang sagad ng presyo.
Ayan. Tapos sa ganito ma'am, ang market nyo ng mga 'Di ba halos mga backyard raiser lang po tayo.
Oo.
Isang market nyo ma'am sa ganitong mga pag-aalaga ng baboy, saan nyo po ma'am binibenta? Sa palengke o sa parakatay sa palengke o biyahero?
Minsan may mga pumupunta na rin kasi may nag-iikot yung mga nagtitinda talaga ng ano.
Opo.
Oh, yun na. Kaya hindi na rin masyado mahirap ang pagbebenta.
Opo. Tapos eto ma'am, saan mas magandang magbenta? Sa yung sa mga taga dito na o yung sa mga umiikot sa galing sa ibang lugar
Ang ano, mas maganda yung price ng galing sa ibang lugar kaysa yung dito lang.
kumpara dito? Opo.
Oo. Mas maganda yung binibigay nilang presyo.
Opo. So eto ma'am, mga ilang months na lang po ito bago <clears throat>
Eto, ano na lang, mga 3 weeks na lang, siguro pwede na siyang i-ano.
3 weeks na lang. Pero dito ma'am sa 3 weeks, mga ilan pa po yung expected nyo na mga mauubos ng baboy na alaga?
Sa 3 weeks, expected ko dyan mga, ano pa, mga 6 to 8 sacks pa.
Sa sako.
<laughs>
<laughs> So mga 8 plus, mga 16K pa no.
Medyo mabigat pa. Oo, mga 16K pa ang
Ayan. Opo. Tapos ang target weight nyo po ma'am sa ganitong alaga, mga bago nyo ibenta, mga ano po yung inaasahan yung timbang?
dapat mag at least 80 kilos.
80 kilos or higit pa ano?
80. Oo. Higit pa.
Opo. Tapos dito naman ma'am, yung water source nyo, wala naman po kayong problema ano?
Walang problema.
Kasi ito po ma'am galing sa
Kasi may sapa dyan, galing yan dyan.
yung parang bukal-bukal na po ano?
Oh, oo, yung irrigation para sa ano, nandyan lang kasi, dyan na kami kumukuha.
Opo. Ayan. Mas madali po ano, may tubig na na-host kayo po ano.
Mas madali. Oo.
Ayun.
May ano lang kami, may water pump para mas maganda yung pag ano.
<clears throat>
Pero okay lang naman kahit wala kasi ano, kaya lang pag mag ano ka, hindi maganda, mahirap maglinis.
Yung Opo. Opo.
<laughs>
Ma'am, dito po ma'am, malilinis yung baboy nyo, walang amoy dito sa babuyan nyo.
Oo.
Kanina nakatambay kami dyan, kasama natin yung katropa natin na, ano, na teacher. Halos walang amoy. Ano pong ano nyo dun ma'am? Ano pong sikreto?
Lagi lang malinis.
Lagi nyo lang pong nililinisan.
<laughs> Laging malinis, oo.
Ayan, talagang ngayon kasi talagang wala o hindi natin naaamoy na katulad sa iba.
Oo. <laughs> Oo. Pag naglilinis kasi ako, kahit malamig, maulan, lagi ko silang pinapaliguan para hindi didikit.
<coughs> Opo. Opo. Opo.
Kasi merong mga naglilinis na talagang as in tatanggalin lang yung mga dumi sa sahig.
Ano lang, yung dumi. Opo.
Minsan hindi na pinapaliguan yung baboy.
Opo.
Ako, ay hindi yun pwede sa akin.
Opo.
<laughs> Lagi, bago ko sila papakainin talaga, papaliguin ko sila.
Ayun. Opo.
Kasi minsan nakakaapekto din yun sa kanila. Pagkakain sila, madumi sila.
Opo.
Dapat malinis talaga.
Opo. Ma'am, ano po kayo? Wet feeding o dry feeding?
Wet.
Talagang may tubig po.
May tubig talaga.
Pero yung pellet po ba yung pakain niyo sa kanila o yung mash?
Kasi, ano, yung pilit.
Opo.
Mm.
Tapos tinutubigan po ano?
Tuno, oh, may tubig siya.
Ano pong advantage niyon, ma'am?
Ah, mas maganda pag may tubig kasi siya kasi medyo nakakaano pa yun sa baboy.
Sa
Pag dry kasi, medyo ano yun eh, hindi siya maganda.
Opo.
Kasi yung tubig medyo nakakadagdag din yun sa weight nila ng ano.
Opo.
Mm.
Yun. Ano po ma'am yung sikreto para tumagal sa ganitong negosyo o para magtuloy-tuloy yung negosyo na pagbababuyan?
Ang sekreto lang naman is ano, kung ano talagang gusto mo, lagi kang may nakalaan na budget.
<clears throat> Opo. Yun lang talaga.
<laughs> Yun lang talaga.
Para at least sure ball na continue, ano?
Oo. Oo. Oo, sure ball na continue.
Ayan.
Yun lang naman talaga yung pinaka-hindrance.
Ayan. Opo.
<laughs> Kahit sa anong negosyo naman.
Opo.
Oo.
Ayan. Ma'am, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong araw na to. Thank you very much po sa pag-share sa amin ng inyong babuyan at syempre dagdag kaalaman.
You're welcome. <laughs> Oo.
Thank you very much po, ma'am.
Sige.
Good luck po sa business.
Mm.
Ayun. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may